Oh, nandito po ako sa shop. Ginagawa pa lang po. Tara, pasok po tayo. Hi, Kuya! Hi! Simula ko na po magpintura. Siyempre, gamit ang A-Plus All Weather Paint. Yes! Do this. Paint Babes! Nasimula ko na kanina, kaya medyo ano na lang natin ngayon. Sadahan. Pagka paint babes ka, dapat marunong ka talaga ng pintura. Hello mga ka-A+, nandito na po ako sa shop at gawa na po siya. Ito! Tada! Maraming maraming salamat A-Plus All Weather Paint sa pagbibigay ng buhay at kulay sa shop ko. Kaya po sa lahat na nangangailangan ng pintura dyan, lagi niyo pong tandaan ang A-Plus All Weather Paint ay maaasahan niyo sa lahat ng panahon. Bye-bye! Good vibes po! Mwah! <laughs>